So, ayun nga, yung pinakahihintay nyo, yung pinakadadalangin nyo, pinagdarasal ninyo na ma-revoke yung isa sa mga pinakamatitindi na mga may matataas na interest o yung tinatawag na mga OLA na loan shark, eh na-revoke ngayong araw na ito, mga kajani. So, ano ba yung OLA na na-revoke ngayon ayon sa SEC? At ano yung dahilan kung bakit na-revoke yung OLA ito? Tara, pag-usapan natin at talakayin sa video ito. Alright, welcome back, mga kajani. Muli, maglalambing lang po muna ako sa inyo at magpapasalamat ng labis sa inyong patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa aking channel. Pero bago ang lahat ay paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po kung nakatulong sa inyo ang video ito. Paki-share nyo na rin para sa ibang mga nagnanais sa mga updates sa mga OLA. At paki-hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, ngayong araw na ito, ni-revoke ang isa sa pinaka-loan shark na OLA. At yun ay ang Digido. Okay? Bakit na-revoke? Yun ang tanong. Bakit siya na-revoke? At na-revoke nga ba talaga? <laughs> Baka mamaya magulat na lang ako. Yan ha. Hindi ko sure kung ito ay revoke lang dahil sa mga unfair debt collection ha. Pero lilinawin ko lang yan ha. Kung na-revoke man ito, maniningil maniningil pa rin yan. Okay? Kasi ang pagre-revoke po kasi is kung ano yung araw na na-revoke siya, bawal siya mag-operate, bawal siya magpautang. Pero kung kayo nagkaroon ng utang before na-revoke, katulad ngayon, anong araw ngayon? May 23. Diba? May 23 ngayong araw na ito, na-revoke siya. Pero kung kayo nagkaroon ng utang before na-revoke itong Digido, ay sisingilin pa rin nila kayo. Yan po yung karapatan po ng isang OLA na na-revoke. Okay? Pero kung may permanent cease and desist order at iniimbestigahan sila, alam ko, bawal sila mag-operate, maningil, at magpautang. Yun po yung kaibahan ng cease and desist order at yung revocation na license. Okay? Then, ito nga, yung sinabi ng Securities and Exchange Commission ngayong araw na ito, SEC revokes the Certificate of Incorporation and Certificate of Authority to Operate as a lending company of Digido Finance Corporation for opening and operating four branches without obtaining the necessary certificate from the commission. Bakit nga, no? Hindi siya na-revoke dahil sa mga reklamo. Yun yung nakasulat. Tatagalogin natin yan. Pero dudugo yung ilong ko rito para lang explain ko sa inyo na hindi siya na-revoke dahil sa mga complaints ng taas ng interest, yung mga sinasabi nilang mga paglabag daw na pagbabantay, yung mga fair debt collection practices, yung unfair debt collection practices, hindi doon eh. Hindi yun yung dahilan, yun yung nakakalungkot doon. Kasi itong, para sa akin, nung nakikita ko doon, nabasa ko to kanina, medyo hindi rin ako natuwa.
Kasi baliwala rin to eh. Kasi kung saan mag-comply ito, pwede. Tingin ko pwede mag-comply para magkaroon sila ng certificate ulit. Na hindi naman pinapaliwanag minsan ng SEC, shout out, SEC. Minsan hindi nyo pinapaliwanag kung bakit nakakabalik yung OLA, di ba? Yun yung Pasko, yung Coco Peso, di ba? Ngayon, nag-ooperate na rin yun. Nasa list nyo na rin, imbis na na-revoke na yun 2023. Si Mocha Mocha, Cobblestone, di ba? Last year, na-revoke din ng 2024. O ngayon, nakabalik. Ito pa kayang Digido. Shout out, SEC. Yeah. So, yun ang sabi kasi rito, hindi daw kasi nag-comply o nagbigay ng impormasyon na nag-ooperate pala ng bagong branches, apat na branch, without obtaining the necessary certificate, di ba? Wala silang kinuhang lisensya o permiso dito sa SEC na mag-ooperate pala sila ng apat na branch pa. Hindi ko alam kung anong branches yun. Pero, ito nakasulat sa ibaba, ito pakita ko sa inyo, yung Una Pay and Una Cash for opening and operating four branches. O, di ba? Kasi kapatid niya yan eh. Kapatid ni Digido yan si Una Pay tsaka si Una Cash. Kaya nga pag yan nag-home visit, pag nagbigay ng tarjeta, Digido nakalagay din Una Cash, tas Una Pay. Tas meron pa akong nakita, may katabi na rin na RoboCash. Minsan nag-i-email niya, may nakalagay na RoboCash na rin. So RoboCash, revoke na yan eh. Tapos naging Digido. Tapos ngayon, ito na naman, binabalik na si Una Pay, tsaka si Una Cash. Nakita ko rin di ba nakaraan sa Play Store. Ayan, nag-ooperate sila sa online lending platform, doon sa list ng SEC, sa recorded. And then, hindi siya dahil sa mga reklamo. Yun yun. Kaya, tingin ko, they can comply para makakuha ng certificate to operate doon sa authority ng SEC. Diba? Yung sinasabi ko madalas eh, hindi porket na-revoke, magdidiwang tayo. Minsan, pakiramdaman natin kasi hindi natin naiintindihan kung bakit nakakabalik din yung mga OLA na yan kahit na-revoke. Minsan nga, may kaso pa nga sa korte, di ba? Naka-pending cases pero kasama sa list of recorded online lending platform. Pero sa ngayon, mapapayo ko sa inyo, no? Kung kayo ngayon nangutang dyan, ngayon na, ngayon, 23, May 23, o kaya bukas sa mga susunod na araw, nagkaroon kayo ng utang, it means na they are illegally operating. Kaya, ang dami ako nakitang comment na revoke pero nakakabalik. Ang dami ng hanash comment na negative na hindi natuwa eh. Oo, natuwa dahil nawala yung lisensya. Pero, nagpapatuloy pa rin sa operasyon at sa pagpapautang. Diba? Eh, itong si Digido, number one na maraming complaint dito sa mga comment section ng mga OLA Victims Movement ni, ng OLA Victims Facebook page, ng <laughs> channel ko. Si Digido ang isa sa pinakamaraming reklamo sa taas ng interest na imbis na sa ako, naranasan ko rin, di ba? Almost 50% for one month.
Hindi siya nakakatulong na imbis na 15% per month, nangyayari ngayon, 50% per 15 days. <laughs> Tapos nagpa-partial ka pa sa kanya, hindi nawawala yung utang mo. Yun dapat siguro para sa akin na sinisilip ni SEC. Hindi yung hindi lang nagbigay. Bakit? Hindi ba sila nag-abiso? Wala ba silang... Kasi minsan, ano, no, nag-ooperate nila, tapos magugulat ka, meron na pala silang ibang branches. Tsaka lang magsasabi pag nahuli na. Ganyan minsan galawan ng mga fly-by-night ng mga OLA. Ang dami kong message dito ng mga fly-by-night na OLA eh. Mga dating nasa Play Store. Ngayon, wala na sa Play Store, nag-text na lang. Kung saan saan nakukuha yung number ko bilang isang OLA reviewer na nagsusubok mag-apply para maipakita doon sa mga nanonood sa atin kung ano ba yung maaaring proseso at kung ano yung maaaring makuha mo doon sa mga OLA na yan. Pero itong si Digido talagang number one sa dami na reklamo. Pero si SEC, bakit hindi yun na sinilip nyo? Yun lang po masasabi ko, no? SEC, sana mas laliman nyo pa yung paghuhukay ng mga reklamo about this certain OLA, no? Na meron pang ang pending issue, di ba? Nandun yun eh, nakita ko, may asterisk eh. May pending issue pa yan, may pending cases pa yan na issue. Nakalagay asterisk. Pagkatapos, hindi pa rin nasilip ngayon. Hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan nyo dyan. Wala kaming alam sa proseso ninyo. Wala kaming naiintindihan dyan sa ginagawa ninyo sa pagbibigay ng certificate to operate, kung paano kayo mag-revoke, kung paano kayo magbigay ng cease and desist order sa mga OLA na hindi ko naiintindihan kung bakit kahit ang dami na reklamo, ang dami ng complaint sa NBI, sa PNP, sa PAOCC, but still they operating. Wala ba kayong magagawa para dito na pahintuin yung mga abusadong OLA? Okay, negosyo ang lending eh. Totoo naman eh. Negosyo ang lending, ang financing. Bangko nga ginagawa yung pagpapautang. Pero ang hindi kasi maganda sa ginagawa ng mga abusadong OLA, yung mga matataas ang interest na hindi sumusunod sa mga ceiling of interest rate na 10,000 pababa, nakautang ka ng 1,000, after a month, bayaran mo 2,500, 3,000. Diba? Hindi pwedeng hindi mali yung sinasabi ko kasi minsan 1,000 lang utang mo, babayaran mo after a month, pag di ka nakapaghulog, nagiging 2,000 plus eh. Diba? Napakagrabing loan shark. Hindi na nga maabot ng isang buwan ngayon dahil 7 days na karamihan ng mga pautang. Tapos re-revoke si Digido dahil lamang hindi nagbigay ng abiso na meron pala siyang apat na branch na ipinatayo. So sana mas laliman nyo, no? Sana mas gawan nyo ng paraan at mas gawan nyo ng action yung reklamo, hindi yun dahil hindi lang nagbigay ng certificate o nag-abiso na meron pala siya ng mga other branches na pinagawa o ipinatayo. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.